Hello po mga guys. Isa na naman pong video ang ipapanood ko sa inyo. Yan, siguro po mga guys, magtataka kayo kung bakit ito po paminta ang ipakikita ko pong video sa inyo. Yan po mga guys. Yan. Ang alam po ng ibang mga guys, ito ay gamit na rekado pang kusina. Ano po? Hindi po mga guys, yan po ay maraming kinagagamitan, hindi lang po sa kusina mga guys. Ang paminta po mga guys ay nagagamit sa panggamutan mga guys. Yan po. Kaya ito po ay ni-upload ko para po kayo ay may matutuhan na mabilis po itong panggamutan, mabilis pong pang first aid ito mga guys. Ito bilang po isa ako manggagamot mga guys, isa po ito sa nagagamit ko pang first aid, pang mabilisan. Lalo po nasa malayong lugar, kabundukan, kalinangan, yan. Ang number one pong isang nagagamitan nito mga guys ay ang mataas ang presyon o yung pong high blood mga guys. Yan po yun mga guys. Ito po ay nagagamit na mabilis na mabilis na pang first aid. Ito. Ang gagawin nyo lang po mga guys, ito po ay inyong titimplahin sa mainit na tubig. Isang baso po. Isang basong mainit na tubig o hot water. Yan. 3 piraso po o hanggang 5 piraso ang gagamitin nyo. Yan, yan po. Kung napakataas ng high blood nyo, yan, yan po. Gagamitin nyo 3 o hanggang 5 piraso po nitong dinurog na paminta mga guys. Yan po. Yan. Ito po ay permi kong ginagamit panggamutan mga guys. Meron po akong isa ito na nagamot na lawit na po ang dila niya mga guys. Yan, hindi na po siya aabot kung tutuusin sa bayan, pero nung ma-perceive po natin at magamot natin mga guys, ito po ang ipinainom natin. 5 piraso po nitong dinurog na paminta na inilagay ko sa ininit na tubig mga guys. Ayan po. Siya po ay nakarecover mga guys. Nakaabot po siya ng ospital nung po siya ay bumaba na ang high blood pressure. Ayan po. Kaya kung matataas ang presyon nyo at wala kayong mabiling gamot at nasa kalinangan kayo mga guys, ito po. Napakabilis pong gamit nito mga guys. Yan. Paminta. Hindi lang po sa high blood, miski sa no blood, ganun din po ang kategory nito mga guys. Ganun din po ang pagtitimpla.
Ilalagay nyo sa init na tubig, hahaluin nyo ng hahaluin, tapos sasalain nyo po ito. Para ho, pag yung timplang-timpla na halong-halo na, salain nyo lamang po at saka nyo po inumin. Yan. Pero yung iba nga po naturuan ko nito sa kadali-dalian, nakabilis-bilisan, nainom po nakasama po itong dinurog ng paminta. Pero okay naman po. Wala naman pong magiging problema mga guys. Yan. Pero kung kayo na kukuhanan, nasasagala na hindi ang gawin nyo po mga guys ay pakatimpla sa ininit na tubig ay salain nyo po. Ayan. Maging sa sakit sa puso, napakabilis po nitong pang first aid. Yan. Tulad nga po ng nasabi ko mga guys, kung kayo ay nasa isang lugar na wala kayong mabiling gamot o yung iniinom na pang high blood, ayan po, napakabilis po nito. Isa po ito sa napakabilis magpababa ng presyon, magpabalik ng normal na dugo, at kung may sakit po kayo sa puso, yan, ito rin po, napakabilis rin po nitong panggamutan o pang first aid. Subok ko na po ito mga guys. Marami na po ang nagamot nitong pamintang ito. Marami na rin po akong naturuan, kaya nga po ini-upload ko ito sa aking video para mapanood po niyo mga guys na kung sakali nga pong hindi naman sa hinihingi natin, inabot kayo sa medyo <clears throat> critical na lugar, sasabi nga po linang, kabundukan, o ano, at wala kayong ibang makuha pang gamot na anuman. Ito po napakabilis dahil alam niyo naman po ang ganitong paminta ay napakabilis. Ito ay gamit na gamit na rekado. Nasa mga tindahan lang po, kaya makakabili agad kayo nito mga guys. Ayan po. Ito po, paminta mga guys. Talaga pong ito'y subok ko na bilang isa po akong manggagamot. Marami na po akong napagaling nito at nakaabot ho ng ospital nang sila magpa-ospital. Ay sabi nga ho ay kung hindi uminom nito ay baka ho diretso na ang atake at hindi na nakaabot ng ospital. Pero nang uminom po nito, ayun, nakaabot po sila ng ospital, nakapagpa-check up po, nakapagpa-confine mga guys. Kaya inuulit ko nga sa inyo mga guys, isa ito sa napakagaling, napakabilis pang first aid, napakaganda hong gamitin. Hindi na ho mahirap hanapin dahil ito po ay gamitin nga. Sabi nga nang nasabi ko, gamitin pang kusina. Pero napakalaking tulong po nito. Napakalaking tulong. Kaya ko po ini-upload itong video ito sa dami ho ngayon ng na-high blood at inaatake. Ayan. Kaya ito Ipinaalam ko po sa inyo na ito po ay napakabilis pang first aid. Tulad nga po ng sinabi ko sa inyo, napakaganda at napakagaling panggamutan ito. Subok na subok ko na po ito mga guys. Yan. At ito po ay napakarami na na gumamit, mga naturuan ko po. Ayun, mas ma-try po nila at masubukan. Ayun, naniwala po sila mga guys na ang paminta nga ay napakagaling gamitin. Yan. Sa mga may sakit po na mataas ang presyon, yan. Low blood para maging normal ang iyong dugo, may sakit sa puso, yan, ito po. Magtimpla lang po kayo nito mga guys. At ito po ay tulad nga po ng nasabi ko sa inyo, ay napaka galing, napakagandang gamitin. Yan. Simpleng-simple lang, o hindi po siya mahirap inumin. Napaka bilis lang po, tulad nga ng sinabi ko, sa ininit na tubig. Yan. Yun lamang po mga guys, hanggang sa muli. Sana po ay may matutuhan kayo sa video ito. Salamat po.